Intayo mga guys ang ating masarap na garyang, ginataan garyang, nyug lang na dalawang nyug, dalawang buong nyug at mga kalahating kilong asukal lang ang halo sa garyang at ito ay isaing. Tadtarin lang ng katamtamang kaliit ang garyang at ito ay hayaan maluto sa gata ng nyog at lagyan ng asukal at pandan. Napakasarap nito mga kapatid. Kung hindi kayo taga-probinsya o hindi kayo dumaan sa hirap, ito ay napakasarap. Ito ang ating ihalo lang sa garyang, gata ng nyog, asukal at pandan at asin. Ayan, hanggang sa ito ay maluto na ating garyang mga kapatid.